Gabay sa pagbasa, Pantig Nga. Bago ang lahat, please don't forget to like and subscribe to my channel. Kamusta kayo mga bata? Ako ulit ito, ang inyong teacher, Riri. Ngayon tayo ulit ay magsasanay magbasa ng pantig. Una kong babasahin at pwede nyo akong sundan. Ready na ba kayo? Tara, umpisahan na natin. Nga, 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 nga. Anga, enga, inga, unga, unga, banga, hanga, ngalangala, uunga, si, ang, ay, may. Si enga ay nakanganga, ay uunga-unga. Ngayon naman, babasahin natin ang mga pangungusap na may pantig. Si Anga ay nakanganga. Si Anga ay nakanganga. Si Enga ay uunga-unga. Si Enga ay uunga-unga. Si Inga ay nakanganga. Si Inga ay nakanganga. Si Onga ay kahanga-hanga. Si Onga ay kahanga-hanga. Si Unga ay may ngalangala. Si Unga ay may ngalangala. Good job mga bata! Huwag niyong kakalimutang mag-practice pa magbasa at subaybayan niyo ulit ang mga susunod ko pang video para matutunan niyo ang iba pang aralin. Maraming salamat at hanggang sa muli, paalam!